Simula nga nung bumili nga ako ng hopya dun sa binibilhan ko nga ng yelo. Araw-araw nga akong bumibili at sigurado nga ako sa sarili ko na hindi ko na naman to titigilan hanggat di ako nagsasawa. Tatlong flavor kasi meron nga siya kaya ina-alternate ko lang talaga yung pagbili ko. Sa ngayon nga mas gusto ko nga yung hopyang baboy kaysa sa hopyang ube at saka munggo. Mas matamis kasi yung dalawa kaysa nga sa hopyang baboy. So yun nga, naikwento ko lang din. Habang nagkakape nga ako, dumaan nga dito si Rosalie Juliano. A-attend nga siya ng birthdayhan at dumaan nga muna siya dito para nga magpaluto ng whole chicken. Pagkatapos nga daw nga ng party sa kanya nga dadaanan. So yun, binigay naman niya ako ng time kung anong oras nga yun. So yun nga, dahil nga nalibang nga ako sa pakikipagkwentuhan sa kanya, hindi na nga ako nakapag-video. Suking-suki nga siya sa whole chicken kasi sarap na sarap nga sila sa salsa, lalo na nga daw yung anak niya. Binibiro ko nga siya na bidang-bida nga siya palagi nga sa mga vlog ko kasi nga lagi nga siyang present. So yun, tinatawanan nga lang nga niya ako. Yung pusa nga na naligaw nga dito sa amin, hindi na talaga nga siya umaalis. Doon ko nga lang nga siya sa may likod ng ihawan nga pinapatulog. Kapag ka umaga nga, hinahanap ko nga siya kung andun nga siya. Nakahiga nga lang nga siya kapag ka sinisilip ko siya. Kapag ka nakita nga niya ako, saka nga lang nga siya lumalabas. Kaya kusa na nga lang nga namin siya pinapainom at saka pinapakain. Kasi dun lang din talaga siya sa pwesto niya kapag ka hindi mo nga siya kukunin. Nakakaawa lang din kasi kapag ka inilabas nga siya dahil nga maraming sasakyan. And sa tingin ko nga meron ngang may-ari yung pusa na yun kasi nung pumasok nga siya dito, napakalinis nga niya. Kinagabihan naman, nagluto nga si Geraldine ng sayote at yun na nga yung hinapunan nga namin. Kainan time na kami ni Geraldine. Ulam namin alamang. <laughs> Yan. Alamang. Naadik niyan sa palabas.
Alamang.
Kaya nga eh. Masarap unti-unti.
Pag madami yan, hindi na masarap.
Geraldine addict sa cellphone. Ano pinapanood mo, Korea?
Hindi. Western.
Ay, English. Habang naghahapunan nga kami, meron nga nag-chat sa page nga namin na o-order nga sila ng whole chicken. Kaya pandalas na naman nga kami ni Geraldine kumain. For delivery nga to, papunta nga ng San Pedro at pinahati nga niya yung chicken sa apat. Medyo natagalan nga rin papunta nga sa kanila, parang mga alas 10 na nga yun. Kapag ka binubook ko nga siya, din nakakuha na nga ako ng rider. Minsan nga ang tagal din i-pick up dito sa amin. Pagkatapos nga may time din na ang tagal nga ihatid dun sa may receiver. Minsan nga may mga customer na nagagalit kapag ka sobrang tagal. Meron na nga akong Encounter sa mga customer ko na isa ngang gano'n. So yun, minsan hindi ko naman siya masisisi kasi nga minsan late na rin talaga nakakarating. So yun, gusto ko rin i-shout out si Tuper Tabaranza. Sulit daw kasi yung pag-aantay nga niya ng food namin kasi nga masarap. And yun nga, nag-review nga siya dun sa page nga namin. So yun nga, natuwa nga lang nga din ako sa kanya kasi nga siya yung unang nag-review nga dun sa page nga namin. Maraming maraming salamat po. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!